Sir, itatawag ko lang muna kay Ma'am Chloe. Ano po bang pangalan niyo?
Arthur, Arthur Santos. Kaibigan niya ako, pero hindi niya alam na darating ako eh.
Sige po.
Nabuntis ni Bernard yung katrabaho namin, si Chloe Ezekiel.
Chloe, yung... yung best friend niya. Tingnan mo nga naman na. Mas gago pa pala yung pinalit niya sa akin.
Umiinom si Chloe? Hindi ba buntis siya?
Sir, simula nung nakunan si Ma'am Chloe, lagi na po siya nagpapadeliver ng alak. Pinaiwan nga ni Ma'am Angela yan dito eh.
Chloe, Chloe, nandito ako. Nandito ako para damayan ka.
Bakit ako nakunan? Wala man lang ba sinabi sa'yo yung matanda na nagbigay sa'yo ng time loop? Bakit ako nakunan? Parusa ba to sa akin?
Hindi ko alam. Wala namang sinabi yung matanda. Walang nakakaalam kung bakit nangyayari to. Chloe, sa tingin ko, huwag mo lang sanang mamasamain, pero baka hindi lang ito yung tamang oras pa para maging mommy ka. I'm sure magkakaroon ka ng maraming anak.
Will you shut up? Sino ka para sabihin sa akin yan? Siya na nga lang yung meron ako eh. Palibhasa kasi hindi mo alam yung pakiramdam na mabuhay mag-isa. Hindi mo alam yung feeling na iwan ka na lang lahat ng tao na mahalaga sa'yo. Kasi lahat nakukuha mo.
Chloe, nawala ka sa akin. Nawala yung friendship natin.
Get out of my house.
Hindi, hindi ako, hindi kita iiwan dito mag-isa.
Umalis ka sabi. Umalis ka na.
Hindi, hindi kita pwedeng pabayaan, Chloe. Nag-aalala ako sa iyo. Chloe!
Sir, ayaw sagutin ni Ma'am Chloe yung landline niya. Ipaparadyo ko na lang po sa kasama ko para katukin sa unit niya.
Hindi, hindi. Wag na, wag na. Ako na lang yung mismo aakyat. Susurpresahin ko sila, ha?
Sir, kailangan po mag-iwan kayo ng I D.
I D. Ay. Ay, naku. Hindi ko dala yung I D ko eh. Okay lang ba isulat ko na lang dyan sa logbook yung pangalan ko?
Di po pwede, sir eh. Kailangan I D talaga.
Elton? Elton?
Hello there, Angela.